Ang mga lahi ni Esau. Ika-36 na kabanata.
Ito ang salaysay tungkol sa pamilya ni Esau na tinatawag ding Edom. Nakapag-asawa si Esau ng mga babaeng taga-Kanaan. Sila'y sina Ada na anak ni Elon na Hiteo, si Oholibama na anak ni Ana at apo ni Zibeon na Hiveo, at si Basemat na kapatid ni Nebayot na anak ni Ishmael. Ang anak ni Esau kay Ada ay si Eliphaz. Ang anak niya kay Basemat ay si Reuel. At ang mga anak niya kay Oholibama ay sina Jeus, Jalam, at Korah. Sila ang mga anak ni Esau na isinilang sa Kanaan. Dinala ni Esau ang kanyang mga asawa at anak, ang lahat ng sakop ng kanyang sambahayan, pati ang mga ari-arian at mga hayop niya na naipon niya sa Kanaan. At lumipat siya sa isang lupain na malayo kay Jacob na kanyang kapatid, sapagkat hindi na sila maaaring magsama sa isang lupain dahil sa dami ng mga ari-arian nila. At ang lupain na kanilang tinitirhan ay hindi sapat sa kanila dahil sa dami ng mga hayop nila. Kaya roon tumira si Esau na tinatawag ding Edom sa kabundukan ng Seir. Ito ang salaysay tungkol sa pamilya ni Esau na ama ng mga Edomita na nakatira sa kabundukan ng Seir. Ang anak na lalaki ni Esau kay Basemat ay si Reuel, at ang anak niyang lalaki kay Ada ay si Eliphaz. Ang mga anak na lalaki ni Eliphaz ay sina Teman, Omar, Zepho, Gatam, at Kenaz. May anak ding lalaki si Eliphaz sa isa pa niyang asawa na si Timna. Siya ay si Amalek. Sila ang mga apo ni Esau kay Ada. Ang mga anak na lalaki ni Reuel ay sina Nahat, Zera, Shama, at Miza. Sila ang mga apo ni Esau kay Basemat. Ang mga anak na lalaki ni Esau kay Oholibama ay sina Jeush, Jalam, at Korah. Si Oholibama ay anak ni Ana at apo ni Zibeon. Ito ang mga lahi ni Esau na naging pinuno ng iba't ibang angkan. Ang mga lahi ng panganay na anak ni Esau na si Eliphaz na naging mga pinuno ay sina Teman, Omar, Zepho, Kenaz, Korah, Gatam, at Amalek. Sila ang mga pinuno sa lupain ng Edom na nagmula kay Eliphaz. Sila ay nagmula sa asawa ni Esau na si Ada. Naging pinuno rin sa Edom ang mga anak ni Reuel na sina Nahat, Zera, Shama, at Miza. Sila ang mga apo ni Esau kay Basemat. Naging pinuno rin ang mga anak ni Esau kay Oholibama na anak ni Ana. Sila ay sina Jeush, Jalam, at Korah. Silang lahat ang lahi ni Esau na mga pinuno ng Edom.